Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. "Guro," aniya, "ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon?" Tumugon siya, "Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo yan at mabubuhay ka. Sangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, tinanong niya uli si Jesus, "Sino naman ang aking kapwa?" Sumagot si Jesus, "May isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay na nang iwan. Nagkataong dumaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy sa kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy sa kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon, nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng 2 denaryo, ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Alagaan mo siya, at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik." Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya, tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka't gayon din ang gawin mo." Ang Mabuting Balita ng Panginoon.
Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Ito po ang ating pagninilay sa Lucas 10:25-37, Talinghaga ng Mabuting Samaritano. Sa ebanghelyong ito, isang tagapagturo ng kautusan ang nagtanong kay Jesus, "Guro, ano ang dapat kong gawin upang magmana ng buhay na walang hanggan?" Sa halip na diretsong sagutin, si Jesus ay nagtanong din, ano ang nasusulat sa kautusan? Ang sagot ng lalaki ay, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, kaluluwa, lakas at pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ito ang naging daan upang ikwento ni Jesus ang talinghaga ng Mabuting Samaritano, isang estranghero, isang dayuhan, at itinuturing na kaaway ng mga Hudyo. Ngunit siya ang tumulong sa lalaking pinagnakawan at pinabayaan sa daan, samantalang ang pari at ang Levita, mga taong inaasahang tutulong, ay naglakad lamang palayo. Sa kwentong ito, hinahamon tayo ni Jesus na lumampas sa relihiyosong formalismo at pansariling kaginhawahan. Hindi sapat ang alam natin ang kautusan. Ang tunay na pagsunod ay nasusukat sa awa at pagkilos. Ang pag-ibig sa Diyos ay hindi maaaring ihiwalay sa pag-ibig sa kapwa. At ang tunay na kapwa ay hindi lang ang ating kaibigan, pamilya o kababayan, kundi kahit ang taong hindi natin kilala, kahit pakaaway, dayuhan o hindi karelihiyon. Sa mundong puno ng pagkakahati-hati, paanyaya ito sa atin na maging tulad ng Mabuting Samaritano, marunong makakita, maawa at kumilos. Ito ang uri ng pagmamahal na hinahanap ng Diyos sa atin, isang pag-ibig na hindi nananatili sa salita, kundi umaabot sa gawa. At ang tanong sa araw na ito, ako ba'y lumalampas sa sarili kong komportableng mundo upang tumulong sa mga nangangailangan, o ako ba'y tulad ng pari at Levita, nakakakita ngunit lumalakad palayo? Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat po sa aral ng iyong salita. Tinuruan mo kaming magmahal, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Patawarin mo po kami kung minsan ay naging abala kami sa sarili at hindi namin napansin ang kapwang nangangailangan ng aming tulong. Bigyan mo po kami ng pusong tulad ng Mabuting Samaritano, pusong maawain, bukas palad at laging handang tumulong, hindi alintana ang pagod, pagkakaiba o panganib. Turuan mo kaming makita ka sa mukha ng aming kapwa, lalo na sa mga nasasaktan, pinababayaan at nililimot ng mundo.
Puspusin mo kami ng Espiritu upang ang bawat hakbang namin ay maging daan ng pag-ibig at maging saksi kami sa tunay mong utos, ang ibigin ka at ang aming kapwa gaya ng aming sarili. Amen.